Hi guys! Okay, dito tayo sa likod ng aming tinitirahang bahay. Ito yung likod niya. Ito yung malapit lang sa sapa. Yan, yung sapa. Ay, suba pala. Bakit sapa? Lagi ko nababanggit sapa. Suba yan eh. Malaki. Pag malaki, suba. Pag maliit, sapa. Ay, uwi na tayo. Ha? So, eto. Daanan ng tubig yan dyan. Nakakapagod din pala. Akyat-akyat. Pero konting akyatan lang naman to. Pero hinihingal pa din ako kahit hindi naman ako ganun kataba. Maniwang naman ako. Mapayatot ba? <laughs> Ay. O yan guys. Kabilang bahay nila Kuya Rio yan. Yan. Yung tinitirahan namin, ang daming labahin. Nilabhan pala. Oh! Oh! Babush.